Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Ang tindi ng dahilan, mga kapatid, nito ni Coach Jason, Dr. Utol, the number one training and boxing coach sa buong universe, mga kaibigan. Kailangan daw magpatalo or matalo para sa malaking plano, mga kaibigan. Well, ano ba ang plano na yon, mga kaibigan, na napakalaki? Baka malaking pagkatalo na naman sa susunod. <laughs> Ang nakakatuwa dito, mga kaibigan, is kawawa yung mga fanatics ni Cuadro Alas na kung saan si Cuadro Alas mismo ang nagsabi, "Ipusta nyo na lahat, 30 seconds nga lang eh." Di ba? Ang daming pumusta. Ayon sa mga fanatics, may nagbenta ng baka, may nagbenta ng kalabaw, at mayroong pinusta ang kalahating buwan na sahod, mga kaibigan. Dahil sa pag-aakalang talagang matatalo ni Cuadro Alas itong si Kameda, mga kaibigan. Dahil sa last fight ni Cuadro Alas with Sanchez, mga kaibigan, talagang first round lang, knockout ang kalaban. Akala siguro nila ganun din ang mangyayari kay Kameda, mga kaibigan. Pero makunat po ang Kameda, mga kapatid. Umabot ng 12 rounds or 10 rounds pala. At in the end, talo si Cuadro Alas by unanimous decision. And of course, marami ang umiyak at saka nagdildil ng asin sa kanilang ulam, mga kaibigan. Diba? Asin po ang inulam ng mga panatikong naniwala at pumusta pabor kay Casimero. Pagkatapos, sabihin lamang ni Dr. Jason na sadyang nagpatalo. Eh, mga fanatics, talagang loko-loko kayo o talagang <laughs> niloloko lang kayo ng mga idol nyo. Di ba? <laughs> Naloko na naman kayo at naniwala sa 30 seconds. Well, may next time pa naman. Ang sunod na laban, alam nyo na kung saan kayo pupusta. Di ba? Good luck next fight, mga fanatics. Thank you so much for watching and see you on our next video. Bye-bye.